Topic natin ngayon ay Health and Nutrition Benefits of Singkamas Bakit Singkamas ang naisip nating ituro? Kasi panahon ngayon na Singkamas Ah ngayon? Oh dahil summer time mm -hmm. At uh, syempre gusto natin mag-rehydrate uh, mm -hmm. Gusto natin ng malamig sa katawan oh. At watery na fruit. So oh. isa si Singkamas Sa tinuturing nating napaka-sarap kainin Tama Basic Mura, mm -hmm. available sa ating bansa. Pero may mga, kasi kain lang tan tayo ng kain. Opo. Ang nakakalimutan nating alamin, ano ba ang meron dito? Tama. Bakit okay siyang kainin? Tama. O ano ang meron dito Tama. para hindi ko naman siya kainin? Mm -hmm. Ituro namin sa inyo ang health and nutrition benefits ng Singkamas. Pero bago po yan, ang Singkamas is one of the most popular root crabs ayan, ang tawag po pala sa singkamas ay root crabs oh in the philippines it has a lot of health benefits and is abundant in the country oh, oh. okay so ano-ano ang mga makukuha nating benepisyo dito sa singkamas unang-una <slap> po rich in vitamin B6 may, uh -huh. okay may help to assist cognitive functions. Oh, pag sinabing cognitive functions, yan po ay dito po sa ating utak. Oy. Para hindi tayo madaling makakalimot, mm -hmm. active yung pag-iisip natin, maganda ang memory natin. Mm -hmm. 'Yun ang ibig sabihin ng cognitive function. At isa sa pinaka-importante para ang utak natin ay well-balanced. Mm, well-balanced. Oo, hindi siya untukin, huh? active siya. Kailangan natin ng vitamin B6. Oh. At isa, si Singkamas na mayroong maraming vitamin B6. Alright, so it is about of a process uh -huh. ng ating brain. Uh -huh. Alright, uh -huh. so include the domains of perception. Kaya uh -huh. yeah, kagaya ng binanggit ni Doc, memory, mm -hmm. learning, uh -huh. attention. Oh. Decision making Yan And language abilities Gita oh. nyo Ganon kaganda Yung vitamin B6 At pinakamarami Yung makukuha natin Sa Sinkamas wow. Alright Ganoon naman po Ang susunod Contains dietary fiber Potassium Iron Copper And nitrate oh. Oh. Nitrate na, na kung saan Meron siyang mineral Nakalagsulat uh, niya Meron din siyang Dietary fiber hmm. Para saan naman daw yun Basahin mo Ayan Which may benefit Heart health by lowering cholesterol levels. Imagine, dahil dun sa mga laman niyang nutrisyo na ganyan, makakatulong din pala si Singkamas para makababa ng cholesterol natin. Tama. Wow. Right. And reducing blood pressure uh -huh. and improving circulation. Si Kasi nga, nakakatulong na malaki yung binanggit nating nutrients and minerals na meron kay Singkamas for our cardiovascular system. At okay. hindi lang yan, napakarami pa. Helps. The digestive process and reduce risk of constipation. Oh, oh dahil may mga fibers siya eh. Oo po. Okay, ano pa? ito pa. And next, rich in iron, manganese. M manganese? Manganese and oh. copper. At saka ayyan. copper. Siyempre content that may have the potential to provide for strong and healthy bone galing. Bones. So meron pala itong iron na alam natin kailangan-kailangan. Iron, potassium and copper, uh, Ma manganese also. Manganese. Na kung saan 'yun naman po ay essential nutrients na kailangan for bone health. Oh. So pati pala ang buto, makikinabang pagka may tamang nutrition tayo pinapasok. It may help to boost in the immune system and fight against illness through its vitamin rich vitamin C. Ay ng oh. ang hindi natin alam, dahil hindi naman talaga maasim itong siseng kamas, napakarami rin pala na itong laman na vitamin C. Oh. At alam natin oh. na ang vitamin C ay pampalakas ng resistensya o ng tinatawag na immune system. Mm. So hindi lang porkit, hindi siya maasim, wala na siyang vitamin C. Hmm. Meron Aha. din po si Singkamas na lamang vitamin C. Alright. Wow. Tsaka, parang yung ibang prutas din tsaka gulay. Diba? Marami. Ibang iba lang lasa. Oh. Oo, pero marami silang ganun, benefits. Ganun meats. katalino, pagkakalikha ng no, Panginoon. Ang galing. ang, Amen. hirap, ang hirap unawain. Pero hanggat hindi natin nauunawaan kasi si Lord lang ang lumikha yan. Tama. Yeah. Sarap, Kaya. no? Kaya after nito, gawin niyo po yan. Oh. Karen, is a nutrient dense food that is low in calories okay. and high in fiber and water. So hindi Alright. siya talaga makakataba. Studies show oh. that eating singkamas can decrease blood sugar level. Oh, malaki pala na itutulong na ito dun sa mga diabetiko oh, dahil pag kumakain tayo ng singkamas, na wala siyang glucose eh. Nakakababa pa siya ng ating blood sugar. Alright. At ito po, at ito yung even nakaka -excite. though, ah, Even though, kumapapansin niyo, pag kumakain tayo ng singkamas, parang hmm. matamis siya. Hmm. Pero nakabababa pa ito ng blood sugar. Okay, ito. Wow. Yung susunod natin babanggitin, oh. yung mas nakaka-excite ipaalam sa kanila. Sige. Ano okay. Yan? Improve insulin sensitivity oh. and help you feel full. Iyon ang oh. sinasabi natin. Oo. Dahil ang singkamas ay nakabubusog. Opo. Oh, yung, si yung sensitivity ng katawan mo sa insulin, hindi na mm. So, hindi na uubos. Na, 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 hindi nagiging waste. Oh, oh. Yung insulin na kailangan, oh, yung no. hormone na insulin na ginagawa ng sarili nating katawan para manunog ng lukos okay. dahil sa kanya. Alright. Wow. Kaya yung mga pasyente natin na nating undergo. Oo. Oo. Yung mga diabetiko. Yan. Ako, napakaganda pala. Sa... Napakaganda pala ng singkamas Alright. Overall, it appears to be a pretty safe food. Wala. Oh, eh, walang may... walang dahilan daw. Oh, oh, yeah. According sa studies, wala naman daw dahilan na makaka-upset ng stomach ang singkamas because it is not an acidic food. Okay? Alright. Sige. It may cause an upset stomach in people who, who suffer from irritable bowel syndrome. Pero kung may dati ka ng sakit, na irritable bowel syndrome. <laughs> parang, parang kilala ko yan. <laughs> Pero kung may sakit ka na na IBS o oh. irritable bowel syndrome, it may. Because of the too much of fiber mm -hmm. na itong singkamas pwede po siyang maka-upset. Pero kung wala kang IBS, totally it is safe. Kaya oh. Oh. siyempre, ano ba yung IBS? IBS is a common condition that affects... The digestive system. Alright. Uh -huh. It causes symptoms like stomach cramps, okay. bloat bloating, diarrhea, and constipation.